Aba, ibang klase nga itong depensa ni Dorian Finney-Smith kay S G A, talaga nga namang natakot sa kanya. Well, sa labang ito, big offensive game para nga kay D F S kung saan meron siyang fourteen points, meron siyang seven rebounds at dalawang assists. At siyang may hawak ng highest plus minus dito sa buong Lakers team na siya nga mga idol ay positive twenty-eight. Pero ang kanyang biggest contribution ay hindi sa opensa, kung hindi ang depensa nga dito nga sa mga player ng Oklahoma City Thunder and in particular kay S G A. twenty-six points and nine assists. A pretty solid game pero hindi ito ang kanyang ang usually na ginagawa at yan ay salamat kay Dorian Finney-Smith. Well, pagpasok nga ni D F S at the eight minute mark, abay binantayan niya agad itong si S G A at ghost screen ang ginawa dito ng Thunder para lang mabigyan na itong ang driving lane itong si Shai Gilgeous-Alexander. Pero napakagandang depensa ni D F S. Sinaraduan niya basically ng pinto ng driving lane itong si S G A. Pinasa na lang ang bola, nagmintis nga yan. And then dito naman mga idol, dribble handoff nga nila and actually nag-switch nga ang L A Lakers dito. Pero nandyan pa rin si Dorian Finney-Smith para pigilan ng driving na S G A at pati na nga rin ang pasa niya sana kay Hartenstein ay napigilan niya nga rin. At dito mga idol, hindi pa tapos itong si D F S nang dahil si Chet Holmgren kanya ring sinabayan pero nashoot naman ito ni Chet. Pero great defense overall dito nga kay Dorian. And then once again, sumubok ng ghost screen. Ito nga ang O K C Thunder para sa kanilang three-point shooter. Pero si D F S, kahit medyo delay ang kanyang reaction dito, abay it is enough para nga makontest niya ito nga si Isaiah Joe Mendez ang three-pointer niya. Kaya naman sa sumunod na possession ay nag-switch na lang itong si S G A at kinuha nga itong si Luka Doncic at kanyang inaisuhan. Pero present pa rin itong si Dorian Finney-Smith para nga pigilan na naman ang kanyang binabalak na pag-drive. Binato niya tuloy ito sa kanyang teammate sa three-point line. Dito naman sa play na ito ay makikita nyo si S G A na sumisenyas, pinapalis ang player na magsiset ng screen at gusto ngang i-I S O itong si D F S. Well, hindi nga naging maganda ang kanyang desisyon ang dahil napigilan na naman siya neto ni Finney-Smith at tingnan nyo muntikan pang ma-turnover. Kaya naman pinasa na lang muli ang bola sa kanyang teammate. Broken play brought you by the depensa neto ni Dorian Finney-Smith. Kaya naman sa second quarter, switch na lang daw sabi ni S G A at inatake ang much lesser defender na si Luka. Pero nandyan pa rin itong si Dorian Finney-Smith present all the time. Kaya naman panay jump shot na lang ang tinitik ni S G A. Tinawagan ng foul si Luka pero challenge siya ng Lakers, panalo sila sa challenge. And late in the second quarter, tingnan nyo, itong ang team defense ng L A Lakers kung saan itong si Dorian Finney-Smith mga idol ang nag-finish niyan. Defensive stop laban nga dito kay Lu Dort, takbo ang L A Lakers pabalik sa opensa. And then pagdating naman sa second half sa ating third quarter, medyo may adjustment. Ito nga ang O K C Thunder para nga bigyan ng much open looks. Ito nga si S G A. At yan nga mga idol ay off-ball screen at makikita nyo nga dito na maganda na sana dahil itong si D F S ay trailing na dito sa play na ito. At may advantage itong si S G A. Look at that wide open driving lane. Pwede niyang atakihin ito and then lob pass kay Hartenstein. Pero si Dorian Finney-Smith abay nakabalik nga, great recovery.
Pati na rin si LeBron James, great help defense, at ito'y nagresulta nga mga idol ng defensive stop para sa L A Lakers, bad possession again para sa O K C Thunder. And for the rest of the third quarter mga idol ay pinagpatuloy lang neto ni Dorian Finney-Smith ang kanyang magandang depensa. Hindi lamang dito kay S G A pati na rin sa ibang mga Thunder player. At kaya naman mga idol siya ang may hawak ng highest plus minus sa buong Lakers team nang dahil hindi lang opensa ang kanyang ambag, kung hindi pati ang kanyang matinding depensa.